Naging usap-usapan noon ang di umano'y away sa pagitan ng Kapuso stars na sina Marian Rivera at Heart Evangelista. Lumipas ang mga taon, nakalimutan na ng iba ang issue sa kanila noon, ngunit tila ay wala na nga pag-asa na muling magkabati ang dalawa. Hanggang kamakailan ay namataan ng mga netizens na nag-followhan na sa Instagram sina Marian at Heart. The Philippine Showbiz List presents, Bati na ba sina Marian Rivera at Heart Evangelista? The History of Rift Between Marian and Heart. Naging mag-co-star sina Marian at Heart sa remake ng Temptation Island noong 2011. Sa una, itinanggi ni Heart sa kanyang Twitter account ang mga ulat tungkol sa alitan nila ni Marian na nagsimula bilang isang blind item. Ngunit kinumpirma ng isang ulat na may alitan sa pagitan nila Marian at Heart nang maganap ang insidente sa airport sa Manila noong June 13, 2011, kung saan kasama rin ang ina ni Heart na si Mrs. Cecile Ongpauco. Pagkatapos ng ilang araw mula nang lumabas ang mga balita, ay nagsalita na si Marian sa di umano'y pag-aaway nila ni Heart. Ani Marian, nagulat siya sa nangyaring insidente sa airport dahil noong umalis sila sa Laoag ay maayos naman daw silang lahat hanggang sa dumating sila sa airport. Pero sinabi niya na walang away na naganap doon dahil naniniwala siyang misunderstanding lang sa pagitan nilang magkaibigan ang nangyari. Mabuti na lang daw at naroon si Lovi Poe para i-comfort siya sa nangyari. Itinuro naman bilang assailant si Marian matapos na ihayag ni Heart ang kanyang panig ng kwento tungkol sa alitan na naganap sa Paoay, Ilocos Norte. Siya ay inakusahan ng attacking, shouting and threatening kay Heart. Ayon naman sa manager ni Marian, si Popoy Caritativo, sinabi nitong pinili raw ni Marian ang peace dahil yun daw ang pinakamahusay na option. Sa loob ng isang buwan, nagkaroon ng tatlong bersyon ng alitan nina Marian at Heart. Ang unang bersyon ay si Dingdong Dantes daw ay ang hindi sinasadyang naging sanhi ng away. Na-provoke daw si Marian sa naging OA na reaksyon ni Heart nang malaman nito na ang susunod niyang project ay kasama si Dingdong. Parang nanadya raw si Heart na kinagat naman daw ni Marian. Isang paghaharap di umano ang naganap at inis na inis raw si Marian na ikinatakot naman daw ni Heart. Nakarating umano ang nangyari sa nanay ni Heart na si Mrs. Cecile Ongpauco na manager din niya. Bago umalis sa Ilocos Norte, kung saan naganap ang unang insidente, ay naayos naman daw ng dalawa ang lahat. At nangyari na nga ang airport incident pagkabalik nila sa Maynila. Ang pangalawang bersyon naman ay mula sa isang Trish Madrigal na nireport naman ng veteran columnist na si Mario Bautista sa People's Journal. Ayon sa kwento ni Trish, meron daw problema sa pagitan nina Marian at Heart sa gitna ng shoot na nasabing pelikula. Si Heart daw ay para bang nang-aasar kay Marian sa pamamagitan ng pagtatanong kung kailan naman sila ikakasal ni Dingdong.
Dalawa sa mga kasama ni Heart noong araw na yon ay kinukutya din si Marian sa mga biro tungkol sa kakayahan ni Marian na magtagalog. Tinawag daw siyang bubita at nagbiro tungkol sa edad at sa kanyang saggy skin. Kinausap naman daw ni Marian si Heart at nagkaayos sila. Pagkatapos, napag-usapan nila Marian at Lovi Poe kung paano ang ilang mga tao sa showbiz ay hindi talaga kung ano sila. Nagalit si Heart at nagsimulang umiyak at tinawagan ang kanyang ina at ilan sa kanyang mga fans. Pero nasettle naman daw ito at nagdesisyon sila na pagbalik nila na Maynila ay okay na ang lahat. Pero mas lumalala pa nga ito dahil tila hindi natawagan ni Heart ang kanyang ina upang mapaliwanag na naayos na nila ni Marian ang di pagkakaintindihan. O baka hindi na talaga siya genuine sa kanilang pagkakaayos ni Marian kaya hindi niya natawagan ng ina. Ang pangatlong bersyon naman ay naglabas ng isang pahayag si Heart noong July 21, 2011. Masama raw ang loob niya dahil nabaliktad di umano ang sitwasyon. Ipinaliwanag niya ang nangyari sa Ilocos Norte kung saan nagsimula ang friction. Sinugod at sinigawan ang mga salitang ginamit ni Heart na naging excited lang naman sa balitang magiging leading man niya si Dingdong. Ayon sa kanyang kwento, sinabi raw ni Marian sa kanya ang bantang papatayin ka ng mga fans ko. Subalit itinanggi niya ang mga akusasyon na naganap sa airport kung saan iniuugnay na dala ng ina ni Heart ang mga bodyguard para sa proteksyon niya at ang pagsigaw nito ng "Stay away from my daughter" kay Marian. Anya, hindi pulis ang dala ng ina niya kundi dalawang airport security na inassist lang ang ina niya dahil bawal nga raw magsundo ng pasahero sa loob ng airport. Marian on working again with Heart. Noong 2013, naitanong kay Marian kung open na ba siyang makatrabaho muli si Heart, ngunit hindi siya tuwirang sumagot sa tanong pero sinabi niya ang mga kataga na kapag ang damit ay nabutasan, kahit tahiin mo, may marka pa rin. Naniniwala rin si Marian na ang sugat gumagaling pero unti-unti. Maalala rin na noong September 19, 2012, sa espesyal na pagpupugay para kay King of Comedy na si Dolphy, ay tahimik na nagkaayos sina Marian at Heart. Ito ay matapos na pabirong ituro si Heart kay Marian na sa kabilang table. Hindi naman daw nagtagal ay lumapit si Heart kay Marian at nakipagbeso. Heart called Marian's fans very bad. Muling umingay ang hidwaan sa pagitan nina Heart at Marian dahil sa isang Instagram post ni Heart noong March 2014. Makikita sa larawan ng isang magazine rack kung saan magkatabi ang covers nila ni Marian para sa Cosmopolitan. Si Heart ang March 2014 cover girl, samantalang si Marian ay February 2014 issue. Caption dito ni Heart, "One left. Glad you guys got your copy." Dahil dito, nagdulot ng iba't ibang reaksyon mula sa mga followers ni Heart sa kanyang Instagram. May mga nagsasabi na maaaring insecure si Heart kay Marian. Ang iba naman ay duda sa authenticity ng pagkakaayos ng magazines. Baka raw sadyang tinanggal ni Heart o na kung sino man ang kumuha nito ang iba pang kopya ng kanyang cover para palabasing mabenta ito, samantalang ang kay Marian ay marami pang kopya ang hindi nabibili.
Ayon naman sa iba, papansin at childish daw si Heart. Ayaw na ni Heart na maikumpara kay Marian upang maiwasan ang mga negatibong komento mula sa mga tagahanga ni Marian. Sa Instagram post ni Heart noong July 2015, kung saan kasama niya sa larawan ng aso si Princess Panda, may isang netizen ang nagkomento ng "You're way better than Marian." Nanireplyan naman ni Heart at sinabing, "Thank you, but let's not start with that. Her fans are very bad and I don't wanna get bashed. Thank you." Bumwelta naman ang mga fans ni Marian kay Heart dahil sa nasabing komento nito. Tinuligsa nila ang anilay tuwirang pangungutya ni Heart sa mga followers ni Marian. Sinabi rin ng mga fans na nanatiling tahimik lang si Marian sa paglipas ng mga taon dahil wala itong oras para sa anumang bagay o sino man na pointless at meaningless. Heart to fan comparing her with Marian. Be positive lang. Ito ang tugon ni Heart sa isang nagkomento sa kanyang Instagram post noong March 20, 2016, kung saan may kalakip itong caption na "sweetness needed." May nagkomento agad dito at ikinumpara naman siya kay Marian. Sagot naman ni Heart dito, "Thank you for the love, let's just try to be different. Be positive lang." Nang sumunod na buwan, April 2016, sa isang press con, natanong si Marian kung ano ang reaksyon niya sa pahayag ni Heart na maging positive lang sa lahat. Natatawang tanong niya sa media na hindi pa pala tapos ang issue sa pagitan nilang dalawa. Ibinahagi niya na noong nagkatagpo sila sa tribute ng Comedy King na si Dolphy noong 2012, ay napatawad na niya ito pagkatapos itong lumapit sa kanya upang makipagbeso. Nagtataka nga raw siya kung bakit paulit-ulit na inuugnay at ginagawa ng issue silang dalawa hanggang sa puntong yon. Nagbabatian naman daw sila at civil sila sa isa't isa. Pero inamin niya na may isang pahayag daw si Heart na labis siyang nasaktan noon. Yun ay ang pagtawag ni Heart sa kanyang mga fans na very bad. Marian and Heart followed each other on Instagram. Walang duda, matutuwa na ang mga tagahanga nila Marian at Heart sa magandang balitang tila nagkaayos na silang dalawa. Napansin ng mga mapanuring netizens na kamakailan lang ay nakafollow na ang dalawang Kapuso actresses sa isa't isa sa Instagram. Isa nga magandang pag-usbong ito, lalo na at pareho silang nasa parehong istasyon. Ayon sa report ng GMA News Online, may mga reliable source daw na nagpahayag na naayos na raw nila Marian at Heart ang kung anumang alitan na mayroon sa pagitan nila sa pribadong paraan. Matagal nang hindi na muling nakita o nakuhanan ng larawan na magkasama sina Marian at Heart kahit na halos lumipat sila sa iisang showbiz circles at dumalo sa parehong mga event. Naging abala si Heart sa pakikipag-collaborate sa iba't ibang brands at pagdalo sa maraming fashion-related events. Sa tuwing may oras siya, nakipag-ugnayan siya sa kanyang mga tagahanga sa pamamagitan ng Q&A sa kanyang mga social media account. Bukod naman sa pag-aalaga sa kanyang pamilya, abala din si Marian sa paggawa ng teleserye Against All Odds kung saan siya ang bida kasama si Gabby Concepcion. Siya rin ay handa na para sa kanyang pelikula kasama si Dingdong Dantes, ang Rewind, na kasama sa Metro Manila Film Festival 2023 ngayong taon.
Ayon sa isang reliable source, pribadong nag-usap sina Marian at Heart. Dahil sa pagbubukas ng kabilang mga linya ng komunikasyon, tiyak na may mga plano silang magkita-kita upang mag-reconnect. Sa tulong at suporta ng kanilang mga malalapit na kaibigan, sinasabing hindi nila minamadali ang mga bagay-bagay. Ito ay isang bagay na dapat abangan. Maliit na hakbang man, ngunit ito ay isang malaking tagumpay para sa women empowerment.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!